Nindot kay na iyang dahon, nindot kay na iyang dahon. So ni siya, lahi po ni siya og klase. Kung makita nimo iyang dahon lag. Mao ni mga bulak na to nga <clears throat> nakolek gikan dito sa <clears throat> buntod. Ay orchids. So gani kabkab man siguro ni. Ano ka orchids? Ito ni. Diba? Nindot kayo. So karon na to ni i-prepare. <coughs> Yeah. Ano ni ako mga koleksyon nga nakuha na ko dito sa lasang nga akong gilagan. So nindot kay siya. Puro na sila mga hanging plant. Gito yun ako nagbutang diri para kuan kay landong mo gud siya. Dayon makahatag siya og kanang nindot nga kuan nang moist ba sa bunot para tambok ang iyang mga dahon. So mo ni, guys. Ayan.
Tayo na to mga pila ka days para makita na to ang ilang improvement. So yan. Kita nimo yung mga dahon, no, nindot mo po, guys, ha. So makita nimo, guys. Nindot kay yan dahon, nindot kay na yan dahon. So kani sila may mga hanging plant to. Di wala na siya bulak, mo na ni siya silbi niya murag bulak oh. Kita nimo na oh. Kani siya lahi pa ni siya og klase. Ah, mao ra day, mao ra ni klase. Kani sila parehar na sila ni. Kani. Ug kani siya lahi pa ni siya og klase. Kung makita nimo yan dahon lagpad. Niya medyo green, light green siya. Murag hapit na siya mahimong yellow green. Ug kani same lang gyapon, no. Pareho ra na silang duha og variety. Is kani siya lahi ni. Pareho ni silang tulo. Ug nindot po kay ang mga dahon, no. Mo to, guys, nakakuha tag mga bulak, mga pipila ka bulak nga gikan sa lasang, so valuable ug nindot po, guys, ah. Ato siyang ilantaw ng improvement ug magka nindot pa ba siya. Mga pila ka days nga maka-recover ang iyang mga dahon gikan sa mga bunog pagbiyahe. So ato na siyang kuan, makita na kung unsa na siya kanindot. So mao to, guys. Thank you for watching.